Siguro alam niyo mahirap ang pera, ano? Pero may mga ilang tao dito, hindi naman marunong magbayad.
Ang video clip na ito ay ibinahagi ni Amy Perez sa kanyang Instagram bilang pagbibigay pugay sa kanyang nanay-nanayan at tinaguriang Queen of Philippine Cinema at isa sa may pinakamagandang mukha sa showbiz na si Miss Gloria Romero na pumanaw nito lamang January 25, 2025 sa edad na 91. Ang malungkot na balitang ito ay kinumpirma ng kanyang anak na si Marites Gutierrez. Ayon sa kanya, mapayapang namaalam ang kanyang ina na ngayon ay nakalagak ang mga labi sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City. Sa pagpanaw ni Miss Gloria ay nagluluksa ang buong industriya at maituturing itong isang malaking kawalan sa Philippine showbiz. Paalam po, Miss Gloria, kami po ay nakikiramay sa kanyang mga naulila.